Isang araw, sa isang malayong kagubatan na tanyag sa mga alamat, may isang batang lalaki na nagngangalang Mateo. Si Mateo ay isang simpleng tagapag-alaga ng mga hayop at halaman sa kagubatan. Sa kabila ng kanyang pangarap na makakita ng kaharian ng mga manggagamot at albularyo, hindi niya alam na may kapangyarihan siyang natataglay. Isang hapon, habang si Mateo ay naglalakad sa kagubatan, bigla siyang natagpuan ng isang maputing uwak na tila ba may itinuturo ito sa kanya. Tumungo si Mateo sa direksyon na tinuturo ng uwak, at doon ay natagpuan niya ang isang matandang puno na may nakaukit na mga antigo at misteryosong simbolo. Nang ipalakad ni Mateo ang kanyang mga palad sa ibabaw ng mga simbolo, biglang nag-iba ang kulay ng mga dahon ng puno, at nagbigay ito ng kakaibang liwanag. Isang pinto ng paraisong kagubatan ang bumukas, at sa loob ng kaharian ay makikita ang mga manggagamot at albularyo na may mga kapangyarihang pang-akit ng kagubatan. Ang mga ito ang nagbabantay at nagpapanatili ng kagubatan na may natatagong kagandahan at kalusugan. Dahil sa kanyang natuklasang kapangyarihan, tinanghal si Mateo bilang tagapagmana ng kaharian. Siya ay itinurong tagapagtaguyod ng kagubatan, at sa tulong ng mga manggagamot at albularyo, natutunan niyang gamitin ang kanyang kapangyarihan upang mapanatili ang kalusugan ng kagubatan. Ngunit hindi lamang kalusugan ng kagubatan ang kanyang iningatan. Sa paglipas ng mga panahon, natutunan ni Mateo na gamitin ang kanyang kapangyarihan para sa kabutihan ng lahat ng nilalang sa kagubatan. Binuksan niya ang pinto ng kaharian para sa mga taong naghahanap ng kagalingan at kalakasan. Sa tulong ng kanyang mapanlikha at mapagmahal na kapangyarihan, naging lugar ng pag-asa at pagkakabuklod ang kagubatan. At sa paglipas ng mga panahon, ang kwentong ito ay naging alamat, nagpapakita ng kahalagahan ng pag-aalaga sa kalikasan at paggamit ng mga natataglay nating kapangyarihan para sa kabutihan ng lahat.